At ito na nga mga lods, house reveal tayo. Ayan. So kung makita niyo mga lods, malapit na siya matapos. Ang problema, tapos ng pera ko. <laughs> Ayan. So marami pang gagawin mga lods. Wala pa tayong bintana, wala pa tayong pintuan. Pero okay na yung terrace natin mga lods. Maganda na yung ano niya, ah, pagkalagay ng mga grills, no? So dito sa, sa baba ang problema natin mga lods, pipinising pa natin yan, no? Patas pintuan, magpalit tayo ng kahoy. So ito na nga yung sa may sala natin, gawing sala to lahat sa baba, no mga lods. So pasensya na kayo, makalat pa yung bahay natin kasi hindi pa kasi tapos. At saka pag maglinis ka, mamaya magkakalat na naman sila. Kaya sa araw na to, linggo, di off yung mga magawa natin. So <clears throat> walang katao ngayon sa araw na to. So akyat nga pala tayo sa taas, may maganda na tayong hagdanan, no? Uh, yan. Pinabago ko yung design ng hawakan ng hagdanan para mas okay, komportable. So dito, wala pa tayong bintana dyan, na sliding window, no? Para maliwanag at saka may hangin papasok. Yan. Yan yung magiging sala natin lahat. Gigibain yung kwarto na yan sa kabila. Ito naman yung sa taas natin, tapos na nila nagawa ng kisame. So ano pala itong ginawa natin mga lods? Ito, itatiles pa natin yan, kaso hindi pa natin na i-tiles, no? Hanggang sa dito sa taas. Pati yung dito sa, ang kagandahan dito sa taas mga lods is overlooking siya. Ito, lalagyan pa natin ng sliding window. Tapos, itong pintuan na to, eh, nagpaplano pa tayo na i-aluminum win, ano natin, door. So, dito sa taas, ito yung terrace natin, no? Overlooking siya mga lods. <clears throat> Kitang-kita yung view ng Ortigas, ng Taytay, no? Pasig. Kitang-kita mga lods kasi andito tayo sa tuktok ng bundok. Alright. So, dito yung mga kapitbahay natin, no? Nasa baba sila, no? So, nakaka-relax dito mga lods. Lalo na pag ano, uh, may masama yung loob ko, dito ako maakyat, dito ako tumitingin, dito ako manood ng mga view.
Pangpatanggal stress rin mga lods, no? So ayan na nga, pinagmasdan ko yung view, no? Overlooking na overlook, overlooking ang bahay natin mga lods. Di bali na na ano, di pa masyadong tapos kasi pinturan pa yan. Maglagay pa tayo sliding window dyan, no? Pero dito sa taas, lagyan pa natin ng tiles yung terrace na yan. Ito, pintuan na to, lagyan natin ng pintuan na aluminum door, no? Dito naman, sliding window yan sa gilid. Yan yung hagdanan natin pababa. I-tiles din natin yan mga lods. So nag-ipon-ipon pa tayo ng pera, no? Matumal ngayon. Ayan, ilaw natin. Ito yung master bedroom namin, mag-asawa. Yan, so makalat pa siya. Kasi bukas na ako magliligpit niyan. Busy kami ngayon. Ayan, no? So dito naman sa kabila, yung kwarto nila mother, yung biyenan ko, pati yung isang katulong namin sa tindahan na asawa ng pinsan ko na si Sally. Dito sa baba si mother, no, ang ano, yung biyenan ko ang natutulog sa baba. Sa taas naman, diyan naman si Sally. So ito yung kwarto nila ngayon. So dito naman sa kabila, dito naman yung ano, uh, yung isang katulong namin sa tindahan na classmate ko, si Julie. Siya yung ano dito sa kabilang kwarto. So wala pa tayong double deck dyan na ano, kama kasi bibilhan pa natin yan, no? Yan yung magiging kwarto ng dalawa din, no? Kaso siya lang po na mag-isa. Ayan. Dito, yan yung ano, hallway natin mga lods, ano, hallway. Tapos, yan, pintuan, grills. So, hindi pa nga siya lahat natapos. Marami pang perang kakainin. Yan, itatiles natin yan para mas maganda tingnan at saka malinis, ano. Para anytime, pwede kayo magtambay dyan, manood ng overlooking. At isa pa, pwede ka dyan matulog kung gusto mo ng malamig ng simoy ng hangin. Kasi iba yung electric fan or aircon mga lods. Pero pag dito ka, madaling araw napakalamig dyan. Minsan dyan yung utol ko eh. Pag dito siya natutulog, nagduduyan lang siya dyan. Dyan siya naglagay ng duyan. Dyan siya matulog. Ang sarap ng tulog niya. Sobrang lamig. Malamig pa sa aircon. So dito, bababa na tayo mga lods. Yan, ito itatiles pa natin yan eh.
no? Sabay pinturahan. So marami pang gagawin mga lods, no? So nag-ipon-ipon pa tayo ngayon ng pera kasi matumal naman ngayon ang paninda natin sa Tiangge at saka palengke. Nakakabenta siya pero hindi naman masyadong tulad sa mga December. No, ito kasi yung napagawa na to ng bahay. Ito yung napag-ipunan namin mag-asawa nung December mga lods. No, ako yung naghahakot ng mga tela, patahi. Siya naman yung bumanat ng tinda sa may Tiangge. Ako yung mga nagtutupi, nagtad ng pundak, nag ano ng gawa ng mga kortina, ring. Ayan. Ito na yung mga katas sa pinaghirapan natin mga lods, ano. Ayan. So kunting sipag at tiyaga lang. Minsan nandun yung hindi mapag hindi magkakaintindihan pero napag-usapan naman ang lahat. Ayan. So medyo okay na, maliwas na yung terrace natin sa baba ng mga lods. Wala na siya mga pintuan. Alright.